Guys, bigas. Bumili kaming bigas. Pero may bigas pa kami dyan, oh. Yung sa probinsya. Coco Pandan yung binili ko, guys. So, ayan, guys. Maghuhuling tayo ng ating mga pinamili. Ito po ay nasa worth twenty K. Kasama yung bigas. Yun. Yun, may sabon dun, guys. May mga Zonrox, may powder, may pang, pang dishwashing. Meron siyang Downy. Aha. Soap. Safeguard. Merong cling. Cling wrap ba yan? Ano yan? Cling wrap. Ay, aluminum foil pala yun. Meron silang ano dyan, guys. Mga pang, um, ano. Ayan, meron akong cotton dyan. Meron ako dong, anong tawag doon? Yun na yun. Ayan, guys. Meron dito yung bata. Hmm? Ayan, may mga ano kami, guys, pang ilang, ilang buwan na to, guys, na gamit. May mga kung anik-anik dyan. Meron biscuit, meron dyang pag gusto namin kumain ito. Ayan. Ako naman ay pong pag nagustuhan ko lang, makaisip lang na kumain ng ganyan, guys. Pero hindi madalas. Ayan, meron kami dyang juice. Kasi minsan nagkikrave ka ng juice. Gusto mo uminom ng juice. Ayan, may konting mga, may boy bawang, may chichirya. May mga ganyan-ganyan. Meron po silang ganito. Meron to eh, madami yan, guys eh. May Kopiko, may mga pang sinigang mix. At meron ditong chicken, corn. Meron ditong chili powder. Ayan. May beef. Knorr beef. Ayan. Chicken. Shrimp. Ayan po yung mga corned beef na favorite nilang inuulam, spam. May mga tuna, may mga free po, may on, may garlic. Ito, nakabili po ako ng aking initan ng tubig dito sa loob kasi yung amin may sakalan doon ay maitim. Ayan. Ayan, meron po ditong sugar, may milk, may pang buffalo wings, sugar. Ayan, ano tawag dito, biscuit. Puro biscuit po yan. Ayan, meron ditong iba, ibang klase ng pang, pang fry. Spicy. Meron ditong Nestle cream. Kasi mahal po dito pag dito bibili ng Nestle cream. May mga kutkutin po ako dyan pag ako ay nagla-live. Mga chichirya. Ayan, binilhan ko ng pagkain ng aking pusang makulit na talon ng talon. Ayan, meron diyang pang pangwas.
Ayan, may shampoo yung bata. Nakakupit ng pang shampoo yung bata dyan guys. Ayan, merong mogo-mogo yung bata. Merong tissue. Malakas po kami sa tissue at may powder dyan, panlaba. Ayan, may Nutella. Merong garlic na garlic granules. At saka, ano yung isa? Ano yata yun? Parang yung spicy. Ayan, meron dong U C C Ice Creamy three in one coffee. Meron po diyang saba, may mga suka dyan, merong soda, merong, merong ketchup. Ano pa yun? Meron dong mga patis. Ayan, meron dyan si Modesto dyan guys na, meron si Modesto dyan na zero coke, zero cola. Ayan, ayun yung mga corned beef na favorite nilang almusal. Meron diyang pineapple, dalawang toyo na malalaki kasi pang, pang ano yan ni Wenny. Ayan, may cranberry. Cranberry pang U T I. Meron ditong mga mega. May mega at meron dito yung bata. May sugar pa. Ay, may bumili po ako ng kimchi. Hindi ko alam kung masarap to. Ayan, one ninety-nine yata to dun guys. O two hundred plus. May mega. Dalawang klase po yung mega na yan. Isang pula at isang green. At meron akong mantika. Nag-iipon ako ng mantika. May mantika ulit ako dun kahapon na binili eh. Nag-grocery na po ako kahapon ng two K. Ayan. Tapos ngayon twenty K. Ayan. Pag naubos na po ito, wala na, nga na. Ayan. Ito, meron ako ditong pansit canton. Para pag nag-birthday si Modesto, meron akong lulutuin pang pahaba ng buhay. May alpine, may saba, may tuna. At may mga, may mga ano to? Ay, apple. Kamatis po. Bumili sila kasi mahilig sila sa, sa tinapay na nilalagyan ng kamatis na may lettuce. Ayan. Bumili po ako ng kutsara. Dalaw, da, magkaterno po. Ayan. Apat-apat. one hundred seventy-nine po ang apat. Pareho ganun din po ang, ang pork at saka yung spoon. Ayan. Ay, may mga shampoo po kami dyan. Kung anik-anik, may, tra-, may pambasurang plastic. Mga ganyan, natabunan na po yung iba. Ayan, hindi, ito pang kusina daw to guys. Pang punas sa lababo. So, ayan guys. At ito, hindi nawawala ito pag nag-grocery kasi mahilig sila sa french fries. At meron akong giniling na isang kilo. Meron ako dito ang butter. Meron ditong pork.
Pork liempo. Merong ganyan. Merong ganito. Ayan, dalawa pala to guys. At may, may hotdog. Meron kami ditong hash brown. At may maliit na hash brown guys, pang bata. Ayun. At meron ditong chicken. Ayan guys. Ayan po ang aming mga binili. May ulam pa po dyan eh. Marami kaming isda guys. Binili sa Pangasinan, bangus. Marami kami noon. Bumili kami kahapon sa Pangasinan ng bangus. Worth two thousand. Ayan. Ayan, giniling. Ay, mag-aayos po si Winnie doon sa aking pantry. Puno na naman ang aking pantry. Ayun o, may mga pre po ang ano. Sa Walter Mart po kami namimili. Ayan, kasi kompleto doon. May, may mga, may mga sariwa na ding karne. Ayan, may garlic pala. Bumili kaming garlic. Yung onion po, hindi kami nabiling onion kasi mayroon pa kaming onion galing Pangasinan. At ito, may potato starch akong nabili. Ayan, di ko alam saan gagamitin. May all-purpose flour kami dyan. Ayan po, ang dami yung spam na binili at saka corned beef. Kasi iyan ang favorite nilang ulamin. Ayan, may mga ano po dyan. Ah. Ayan, meron siyang brown sugar na milk. Ayan o, mga corned beef po yan. Ang daming corned beef. Hindi ako nagustuhan doon guys na kawali kasi ayoko ng kawali nila doon, yung chef, kasi pagka nagasgas, kitang-kita na. Ayan. So, ayan lang guys. Hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Ayan. Thank you so much.